Welcome na naman mga kabaryo sa ating Usapang Baboy at meron po tayong nabalitaan na bago sa farm ni Sir Rodel. Kaya samahan niyo po ako na bisitahin muli ang kanyang farm. Okay, so andito na po tayo sa farm and kasama rin po natin si Sir Jimmy. So nabanggit po niya na meron po ditong bago and since tolits nga po tayo, kaya emergency farm visit. Ayan, so ang bago po dito ay ang kanya mga auto feeder. So ito po at nakapag-install na ng auto feeder dito sa farm ni Sir Rodel. And lahat po ng kulungan ng kanya mga fatteners ay meron na pong ganyan. Wow! Okay, so ano po ba ang mga bago na napansin natin dito? So una sa lahat, ayan, kilala nyo po ba ang mga baboy na yan? Okay, so kahit ako po nanibago dito sa mga baboy na ito dahil sobrang linis nila. And actually, yung kanilang pong auto feeder malinis din dahil wala nga po laman na feeds. What? So syempre kapag tayo po ay may auto feeder, dapat meron itong laging laman na feeds. Ano po, yan yung isang advantage ng pagkakaroon ng auto feeder na kayang kumain ng ating mga baboy kahit kailan po nila gusto. Kaya ito po yung mga baboy natin, nakahiga na lang. So check natin yung iba. Ito. So ito naman po mukhang merong laman. Mukhang di lang po talaga nalagyan ni Kuya Boy. And ganun din po, makikita natin ang ating mga baboy dito ay napakalilinis. So isa rin pong advantage yan ng pagkakaroon ng auto feeder na mas maluwag po ang oras ng ating mga tagapag-alaga na imbes na nagpapakain at mas mahirap maglinis ng kulungan ay meron silang extra oras para linisin ang ating mga kulungan. And then ang isa pa pong natin napapansin dito ay ito, medyo malalaki na po ang ating mga baboy dito. So mas bilugan po sila and mas mabibilis po silang lumaki. So ayan, mukhang solved na solved naman sila, mga tulog lahat. And ito nga pong isa ay tulo laway pa. Ayan, konti na lang po at malapit nang bumaha dito sa kulungan. Okay, so lahat po ng mga kulungan dito ay meron ng auto feeder at yung auto feeder nga po ay naka-install sa gitna ng kanilang mga kulungan. Ano po? So share ang dalawang kulungan sa isang auto feeder lang. So dito po mga starter and dito naman po sa kabila ay mukhang grower na. So talaga naninibago po ako dito sa ating mga baboy dito. Talaga napakalilinis nila and magaganda po ang kanilang katawan kumpara dati.
Good job!
So check lang po natin itong kanilang auto feeder. Kaya papasok muna tayo.
Ito. So ito po ay wet and dry feeder. And para po lumabas ang feeds ay gagantuhin lang siya. Ayan po. Then dito po, kaya nitong maglaman ng dalawang sako. So 100 kilos capacity yan. Ayan, kinakain na rin tayo ng mga baboy dito. So labas po muna tayo. Okay, so pag-usapan naman po natin ang advantage ng auto feeders. Siyempre, kailangan pa rin naman po natin pag-isipan kung sulit ba na mag-invest sa mga auto feeders po kasi hindi rin naman ito ganun kamura. So ito po ang ilan sa mga rason kung bakit sa tingin ko ay sulit naman. Okay? So first po is yung ad libitum feeding. And sa tulong po ng auto feeders, magkakaroon ng access ang ating mga alagang baboy sa unlimited na pakain. And kung sila po ay makakain base sa pangangailangan nila or hanggang gaano karami ang gusto nila, syempre mas mabilis din po silang lalaki. And mas mabilis silang lumaki, mas mabilis din po natin silang maibebenta. And sa ganitong paraan, pwede rin po nating maiwasan yung torsion or mga ulceration sa ating mga alagang baboy. Okay. So next naman po, more convenient. Mas madali po siyang gamitin or mas akma po sa operation na kakaunti lang ang mga tao na nag-aalaga. So dito po kapag magpapakain ay pwede na maglagay ng sako-sako kumpara po sa meron tayong feeding trough na tabo-tabo ang ating pagbibigay. At katulad nga po ng nakita natin dito sa farm ni Sir Rodel, so yung po ang ating mga baboy ay mas malilinis na. So ibig sabihin po nagkakaroon ng extra oras si Kuya Boy na maglinis ng kanyang mga alagang baboy dahil mas kaunti na lang ang oras na ginugugol niya sa pagpapakain. Then next po, nabanggit na natin kanina na sa tulong ng auto feeders ay makakain ng ating mga baboy ng hanggat gusto niya. So sa tulong din po ng auto feeder ay makakain siya kung kailan niya gusto. So assuming po na laging may laman ang ating auto feeders, nakadepende na po sa ating mga baboy kung kailan sila kakain. So naiiwasan po natin dito ang pag-aaway at aggressiveness ng ating mga alagang baboy na nakukuha nga nila pag lagi silang nag-aagawan. And in relation na rin po dito, so mababawasan din po natin yung mga maliliit na mga baboy or mga bansot. Kasi karaniwan, ito po mga bansot na ito, yung mga hindi makaagaw ng pagkain. So since marami po na pagkain sa ating auto feeders, pwede silang kumain kapag busog na yung mga malalaki. So hindi na po masyadong maiiwan yung kanilang size. Then next po is feed wastage. Although hindi naman po talaga natin maiwasan na meron talaga matapon ng pagkain, pero kung ikukumpara po natin sa feeding trough or sa floor feeding, talaga pong less ang feeds na masasayang kapag meron tayong auto feeders. Sa isang 10 sow level na farm, ang average po na feed consumption per month ay nasa 80 bags. And sinabi na rin po natin dati sa isa nating video na sa feed wastage po, almost 10% ang pwedeng masayang. And sa 80 bags po, 8 doon ang pwedeng matapon dahil nga po sa feed wastage. And kung ito po ay kukumpyutin natin, so pwede na tayo sigurong bumili ng isang auto feeder kada buwan dahil lang po sa nawawala nating feeds.
Wait, what?
Then ito pong auto feeder, very minimal din lang po ang space na kailangan niya. So makikita po natin dito, nasa gitna lang siya ng mga pader at hindi po siya kakain ng malaking espasyo. So yung space po na masisave natin ay pwede pa tayong maglagay ng isa pang baboy. So next po, after po natin pag-usapan ang advantages, i-discuss naman po natin yung disadvantages. Ano po? And ang unang pag-uusapan po natin dito is yung presyo. So medyo may kamahalan po ng pagbili ng mga auto feeders, ano po, and yung pag-i-install din nito. So ito pong presyo ng nabili ni Sir Rodel ng mga auto feeders ay nasa 11,500. Pero meron pong mga auto feeders pa na mas mahal pa dyan. So normally po nakikita natin sa market 16,000 to 20,000 ang isa. Ano po?
What?
So isa po yan sa magiging limitations natin kung bakit hindi tayo agad-agad makapag-install ng auto feeders. And then next po is maintenance. Although hindi naman po ito lagi natin kailangang i-repair kasi plastic naman po ito and stainless yung mga bakal na ginagamit. Pero kung ikukumpara po natin sa floor feeding at feeding trough, talaga pong medyo may maintenance din ng kaunti dito sa pagkakaroon ng auto feeders. And then lastly is monitoring. So nabanggit po natin kanina, kapag meron tayong auto feeders ay less na po ang demand pagdating sa labor. Pero kailangan pa rin po natin syempre i-monitor kung meron ba talagang nadidispense na feeds. Ano po? Kasi pag minsan bumabara yan. So lagi lang po i-check kung okay pa yung mekanismo para mag-dispense sila ng feeds. Dahil syempre kung hindi po maglalabas ng feeds yung ating auto feeders, hindi makakakain ng ating mga alagang baboy. So yan po ay ilan sa mga disadvantages na tingin ko ay kaakibat ng paglalagay ng auto feeders. Pero kung i-weigh po natin yung advantages versus disadvantages, tingin ko naman po ay mas okay pa rin na meron tayong auto feeders. Okay, so balik po tayo ulit, and hanggang ngayon nga po ay natutuwa ako sa mga pagbabago na nangyari dito sa farm. And ang pinaka nanibago po talaga ako dito ay itong kalinisan ng ating mga baboy. Pero dito po sa farm, syempre, hindi po pwedeng mawala ang ating mga nakakamouflage. So ayan po, hindi na yata inabot ng tubig dito. Or baka concerned lang si Kuya Boy na manibago ako masyado sa kanilang mga alaga. So eto po, ayan po, ang dudungis. Pero kahit po ganyan, hindi masyadong mabaho dito sa farm. Ano po? So yan po ay dahil na rin sa C-Factor na laman ng Pigrolac na nakakabawas ng amoy ng dumi ng baboy. So ito po si Sir Jimmy at ang assignment po niya ngayon dito ay magkapon ng mga biik. Ayan, so ito po yung mga kakapunin niya.
Medyo malalaki na. And dito po ay meron tayong 10 biik. At ito po ay nanggaling sa mukhang hindi po PIC. So ito ay inahin lang na galing dito po sa farm. And then dito po sa kabila, kakapunin din ito. And dito naman po ay meron tayong siyam na biik. So ito daw po ay 16 dati. Nagpa-foster sila at nilipat po dun sa kabila. Sa ngayon po, meron lang tayo dito dalawang inahin na nagpapasuso and yung iba po ay naiwalay na. So ito po ang ating mga biik, di kulay. And then dito po, meron na ring nasumpitan dito si Sir Jimmy. Karamihan po dyan ay buntis. At ito pong isang ito ay hindi natin masusumpitan.
Huh?
So ito pong isang ito ay... Wait lang po, patatayo natin. Ayan. Ito po yung dating may isang itlog na hindi nakapon dati pero ngayon po ay kapon na siya. And ang plano po dito ay ibenta na rin at isabay na doon sa mga fatteners na ibebenta nila. Pero kung tutusin kung hindi po siya nakapon, pwede naman siyang gamiting teaser boar. Okay, so doon naman po tayo. Dito naman mga kabaryo, ito yung nakahiwalay po nilang building. So hindi pa rin po tapos ito. At sa ngayon po, ang nandito lang ay itong mga pre-starter piglets. So makikita natin dito, dito po wala silang auto feeder. And ayan, mukhang gutom ang mga biik natin dito. Pero mukhang maganda naman po ang katawan kaya mukhang hindi naman talaga sila napabayaan sa pagkain. Ano po? So dito po, ito pa lang ang ating nursery pen pero meron po tayong nakaabang dun. Ayan, hindi pa lang po na aayos. Okay, so dito rin po mas maganda. Meron din po mga auto feeder para sa ating mga nursery piglets. Ano po? So check ko lang muna kung meron pagkain dito. Ayan, so ito po ay mukhang hindi ito super start. Ayan, wala ring laman. Mukhang pagkain po ng inahin itong isa. So dito po, mas ma-appreciate natin ang kagandahan ng kung may auto feeders itong mga ito kasi dahil nga po nakahiwalay itong building na ito, kahit isang beses lang ito mapuntahan at malamnan yung auto feeders nila, ay okay na po sana. So pagdating po sa nursery pens, meron po dyan parang bilog or yung box na auto feeders. Ano po? So ayan, walang laman po talaga ang kanilang mga pakainan. And kung makikita po natin itong bansot na ito, kung hindi po sila makakain na maayos ay hindi sila makakahabol ng laki.
At yan po muna ating video ngayon. At shoutout na po sa ating kabaryo na si Ma'am Esmeralda Makatangay from San Juan, Batangas. And sa lahat po ng ating mga kabaryo na gusto pa rin sumali sa munti nating palaro do sa last na video natin, pwede pa rin sumali. Panoorin lang po yung huli nating video bago ito para sa mechanics. Okay? So maraming salamat po muli sa ating mga kabaryo sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel, and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.